Okay. Good morning po. Have a nice day po sa inyo. Nakasubok na po kayo na magluto ng hipon. Minsan ang pagluluto ng hipon, minsan pag nagasinigang ka sa hipon, minsan may maamoy ka na malansa sa hipon. Nasubukan na po ninyo yan. Kasi ang karamihan, nililinisan po nila, pero hindi po nila tinatanggal ang bituka. Kaya kapag nagasinigang sila niyan, minsan maamoy. May amoy po siya. Bakit? Kasi nandoon ang bituka niya. Ngayon, paano maging malinis at masarap ang luto yung sa hipon? Nandito makikita ninyo sa planggana, may hipon ako na binili. Yan, galing sa palengke, bumili ako ng hipon. Papakita ko po sa inyo kung paano maglinis ng hipon. Yan. Ito ano. So nakita ninyo may toothpick ako. Ito. Yung toothpick na ito, itutusok mo lang po dito sa, nakita mo yung pagitan ng ganito. Itusok mo lang po nito ninyo sa gitna. Pag tinusok po ninyo ito sa gitna, yan. Yan. Kita po ninyo. Tandaan po natin, may makikita po kayo dyan na bituka. Yan. Ito po yung bituka. Ito po yung malansa. Ito po yung bituka ng, yan. Para po siyang bulati. Kita ninyo? Yan. Ito po siya. Ito yung malansa sa hipon. Yun. So, pwede ninyo ito magawa. Tingnan mo na nawala ng bituka niya. Yan ang dahilan kung bakit yung hipon, pag niluluto po siya, sa mga restaurant, tinatanggal po ito siya. Pero ang iba, hindi dito tinatanggal yan. So, yun siya. Ganun lang kasimple sa paglilinis ng hipon. Yan, dahan-dahan lang. Yan. Ang iba kasi mga kaibigan, hindi nila alam ang pagluluto ng ganito, paglilinis. Basta hinugasan lang po nila. Yan. Para siyang may bituka siya, para siyang bulati. Kasi ang mga isda kasi, kapag may kuwang kasi ang isda, may bituka din. Nililinisan natin, hiniwa. Pero ito, hindi mo na kailangan hiwain. Toothpick lang ang kailangan mo. Yan. Iyan ang mga kinain yan. Pag niluto mo ito siya, yan, mawawala na siyang amoy na hipon.
Yan. Ganito lang ang paglilinis na yun. Yan. Ito tingnan mo ha. Oh. Tusukin mo ng ilang ng mababaw lang na tama ang ma-estimate nyo. Ayan. Kuha lahat. Ganun lang ang paglilinis. Kasi kapag hindi mo kasi nilinisan ang hipon, unhealthy food siya. Unhealthy siya kasi nandyan ang mga kinain nito. Akala natin pag nagluluto tayo is okay na yun. Ganito lang yun. Oh. Dahan-dahan. Yan. Yan. So, ganun lang mga kaibigan. Kahit nasa malaking hipon, makikita din ninyo yan. Yan, ito. Maraming kinain, no? Yan. Ganun lang ka-simple. Pag niluto ninyo ito, hindi na siya mangangamoy na hipon. Hindi siya mangangamoy na parang malansa. Parang hindi mo maramdaman na may kinain na siya. Kasi natanggal na nga yung bituka niya. Hindi mo alam kung mga anong mga kinain ito. Pero kapag kinuha mo ito siya, yan, ganun lang. Binili namin kasi ito kanina sa palengke. Worth of 100 pesos lang ito. So, lulutuin natin ito mamaya. Ganito lang yun. Kaya wag ninyo sabihin na dinidiretso lang yan sa pagluluto. Hindi na nilinisan yan. Pero actually, nilinisan. Ganito lang yan siya, oh. Tapos dahan-dahan mo lang siya ingat. Ayan. Okay. Okay, mamaya, ituturo namin sa iyo mamaya kung paano naman lulutuin ito. Salamat sa panonood. Ito nakita ninyo sa planggana. Ito yung mga bituka niya eh. Itapon natin saglit lang. Kaunti.
Diba? Nakita ninyo parang mga bulate. Bituka yan, hindi yan bulate. Mga bituka yan ng hipon. Ito yung sinasabi ko kanina na malansa na kinakain, bituka ng hipon. Kaya ito, kapag hindi ninyo nalilinisan, may amoy ito. Sayang ang niluto, unhealthy siya. Unhealthy siya. Tingnan mo, marami baga, no? Marami, marami siya. Kaya kapag naglilinis tayo, siguraduhin natin na malinis ito siya. So, tapos, ito yung binila natin kanina. Pwede mo linisan ng 3 beses ang hipon para sure na matanggal talaga siya, malinis. Ganyan lang ang paraan ng paglilinis sa hipon. Pwede ninyong ituro sa inyong mga anak kung paano lilinisin ang hipon. Ayan. Ayan. Kaya sa simpleng video na po ito, mayroon po kayong natutuhan. Sa simpleng paglilinis ng hipon, mayroon po kayong matutuhan kung paano maglinis. Pero siyempre, sa pagtatanggalin po, dahan-dahan kapag mabigat ang kamay po ninyo. Kasi kapag hindi magaan ang kamay ninyo, mapuputol <laughs> yung bituka niya. Ano? Ngayon, salamat po sa panonood po ninyo. Pag nagustuhan po ninyo yung videos na po ito, pwede ninyo i-like, and i-subscribe. Pwede ninyo i-share din. Meron tayo sa Facebook page, no? Pwede ninyo i-like din at i-follow ang page ko po, ano po, pag nagustuhan po ninyo. Pwede ninyo kayo mag-comments kung about sa hipon. Salamat po sa panonood. Bye-bye.